Tara at pag-usapan natin ang pag-uudyok ni Vice kay Kimmy sapagkat kumain lang sila sa labas ay may pagyakap pa. Ito ay dahil sa pasalamat ni Kim kay Pao sa palaging pagsuporta sa kanya.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang sa showtime, inasar ni Vice si Kim sapagkat may nakahuli na fans na si Kim at Paulo ay kumain sa labas at sobrang balot na balot si Paulo para hindi nga makilala. Kinilig ang fans sa pagyakap ni Kimmy kay Pao sa mga successful na event and endorsement kaya napayakap ito ng todo. Ang showtime na co-host naman niya ay masaya sapagkat masayang masaya si Kimmy sa tuwing kasama niya si Paulo. Ito nga ang komento ng fans. Sabi naman ni Elena Obias de Guzman, hayaan natin sila. Alam nila iyang mga ex na nakikita nila mas masaya ang iniwan nila sa mga taong nagmamahal at nakaalalay sa prinsesa niyang si Paulo. Basta, panghawakan mo, mahal ka at tiwala mo kay Kim Chiu natin. Sabi naman ni Josephine Adian, bantayan mo yan Paulo Avelino, si Kim Chiu kasi may umaaligid na gustong bumalik. Hindi naman bagay, gustong sumikat ulit, no way, hindi na makakabalik. Sabi naman ni Peli Flores, alagaan talaga ni Pau ang prinsesa niya. Sa tagal pa naman niyang hinihintay yan na mapasa kanya. Mahalin mo ang isa't isa, Pau, habang buhay at very soon magpakasal na kayo. Sobrang happy naming nag-iidolo sa inyo sa inyong pagmamayari na ito. Sabi naman ni Patricia Calvo, good job Pau, mahal mo talaga si Kimmy. Huwag mo siyang hayaang mag-isa dahil inggit kay Kimmy. Safe siya pag nandyan ka. Thank you. I love you Kim Pao forever. Hanggat may time ka palagi Pau ay gawin mo ay kumain at mag-enjoy kayo ni Kimmy sa labas para lalong lumalim ang pagkakilala nyo. Kaya ngayon lang naman ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.